Hello, good Thursday everyone. Ngayon naman araw ay magluluto na naman tayo ng ating menu. Gawin natin ngayon guys ay magluluto tayo ng litson kawali, pork litson kawali. Yan guys. Yun. Atin ngayon naisipan na lulutuin dahil tagal na natin din naluluto yan. At saka may isang option pa guys, mayroon din tayo Adidas na crispy din. Atin lulutuin din na Adidas crispy. Puro dinaan natin lahat din sa pagpapakulo sa pressure cooker para sure tayo na malalambot ang ating crispy. Ayan guys. Yan atin na bag tripan ngayon na lulutuin. Puro crispy muna yung ating lulutuin ngayon guys. Yan. Para panibagong panlasa na naman natin. Ibang putahe. Kaya yan guys, ating mga menu. Yan. Halos lahat yan guys ay puro crispy. Yung sa atin chicken feet ay halos lahat makakain na. Wala tayo itatapon guys. Yan. Nakabili tayo ng pork kanina. Yung binili natin ay pang liempo part guys. Yan. Yun natin gawin na litson kawali. Yan guys natin. After natin hinugasan guys, nilagay natin sa pressure cooker. Tapos palambutan natin, lagyan natin ng buong bawang at saka paminta, laurel at saka sibuyas. Yan guys. Ito na pressure natin guys. Yan. Atin na naman piprito. Yan, ang ating ginawa guys ay 2 times prito ang ginawa natin para check tayo na crispy na crispy yan. Ulitin natin yan guys kasi hindi masyado pa. Yan. Pinalamig muna natin bago i-prito uli guys. Yan. Yan ang second prito natin guys. Yan, para sure tayo na crispy na crispy yung ating pork. Yan, yung ating tsura natin litson kawali guys. Yan. Talagang yan pwede na yan iahon natin kasi kuha na yan guys. 2 times na natin na nilubog sa mantika. Yan. Guys, yan, no, yung itsura ng ating litson kawali guys. Yan.
Yan. Set aside na natin para matapos na rin natin yung prito ng ating pork. Yan. Talagang crispy na crispy siya guys. Sa pagkain pag ganyan mainit pa, talagang tumutunog, tumutunog habang inunguya mo. Yan. Yan pang last na kuha natin guys. Pang last na prito natin. Yan, bali nagatatlong prito tayo sa atin prituhan. Tatlong salang. Yan guys. Ayan guys, kung nandiyan po sa video guys, huwag kalimutan like and share and comment para malaman natin kung saan nakarating ang ating litson kawali yan. Mayroon na tayo chicken feet guys. Yan, dinaanin natin yan sa pressure. Yan, lambot na lambot na siya. Tapos yan, yan natin tsura, ni-crispy na rin natin. Yan, yun pa yung iba. Bali nakadalawang salang tayo ng mayroon tayo sausawan guys. So natin sausawan. Yan, ngayon ay titikman na natin ang ating nilutong puro crispy, crispy pork at saka crispy chicken feet. Yan. Una naman natin tikman yung pork guys. Yan. Natin pork dahil mainit pa, crispy na crispy pa sa kainin. Yan. Malinamnam. Sabayan na natin sauce na ginawa natin yung suka, at saka kunting kalamansi, saka sibuyas at saka asukal. Yan. Kahit sa sauce pa lang guys, pwede nyo na yung ulam kasi malasang-lasa na ang ating sauce guys. Yan, yung ating manang natin chicken feet guys. Nakabalot na rin tayo ng pang bundle sa order natin guys. Ayan, mga plastic yan ay nakabalot na yan yung mga nag-order. Kaya yung natira, yung tikman natin, yung mga natira na yan na atin na binalot sa plastic guys. Yan. Yan ang ating chicken feet. Walang tapon guys. Yan, yun yung paa niya. Buto ng paa yan guys. Yan. Pag hindi mo na pressure yan, talagang matigas na matigas yung buto na yan. Pero dahil nadaan natin sa pressure cooker, yan, lambot na lambot na siya guys. Yan. Tumatalsik-talsik pa yung laman sa sobrang crispy guys. Yan. Yan ang ating. Okay guys, thank you and good luck.